Well, una-una, congratulations po sa D S W D dahil magsisimula na kayo kanyang, ngayong umaga, nine o'clock, uh, pangungunahan pa ni First Lady ang uh, payout para sa ating mga senior uh, citizens. Ano po, uh, Asec uh, uh, Romel. Gaano po ba kadami ang makikinabang dito sa payout na ito, karagdagang payout na ito from five hundred to one thousand para sa ating mga senior citizens?
Yes. Opo, yun nga po ang ating nais na magandang uh, balita sa ating mga kababayan na ito nga po sa pagpasok ng taong twenty twenty-four, finally ay funded na po yung increase para doon sa ating senior citizens sa uh, Welfare Act. Ano po, ito yung ating uh, yung para sa mga indigent o indigent natin, yung mga so- social uh, pensioners, ano po, sila po yung mahihirap nating mga senior citizen na wala pong natatanggap na kahit anumang pensyon mula sa gobyerno, sa anumang institusyon, ano po, walang trabaho, walang pinagkakakitaan, walang tulong na natatanggap sa kanilang mga mahal sa buhay. Sila po ang entitled dito. Sila po ay nasa four million na indigent po ng mga social pensioners nating tinatawag.
Hmm.
So tama po yun, from five hundred pesos ngayong taon po, fiscal year, ay nag-increase na ito sa one thousand pesos. Ano? So sila po yung makakatanggap nito, nitong one thousand pesos na ito. Uh, semestral po ito, dalawang bigayan po ito sa loob ng isang taon. So makatatanggap po sila ng uh, anim na libong piso sa unang S E M and then another anim na libo doon sa pangalawang S E M, semester ano po. So ito po, mamaya, kasama po ang ating uh, butihing First Lady, Liza Araneta Marcos, ano, ay sasamahan po niya ang ating Kalihim Secretary Rex Gatchalian para doon sa ceremonial payout ng ating mga social pensioners po dito po mamaya sa central office ng inyong D S W D.
Mm.